Ang mga batang nakatutok ngayon sa telebisyon dahil sensitibo ang balitang inyong mapapanood. Nailigtas na ang lalaki na umakyat sa poste ng kuryente sa Marikina City matapos ang 30 oras. Higit 4,000 Meralco customers naman ang naapektuhan matapos patayin ang supply ng kuryente dahilan sa naturang insidente. At live mula sa Marikina, nagpapatrol si Karen de Guzman. Karen, ano ba ang dahilan at siya ang lalaki na yan ay umakyat sa kuryente, sa poste ng kuryente?
Kabayan, ayon doon sa inisyal na investigasyon ng pulisya, ay itong lalaki daw ay sinita ng mga barangay tanod matapos itong matulog doon sa isang abandonadong car wash. At nang siya ay hinahabol na, ay wala na itong ibang mapuntahan kaya ito ay umakyat na doon sa poste. Samantala, sinasabi naman ng BFP kaya naging matagal yung kanilang pagresponde doon ay hindi makausap na maayos at agresibo na itong lalaki. Meron din itong hawak na pamalo kaya naging maingat ang mga rescuer. Namataan ang lalaking ito na umakyat sa poste ng kuryente sa Barangay Kalumpang sa Marikina City Martes ng umaga.
Opo, tumawid.
Tumawid sa mga kawad ng kuryente ang lalaki at saka lumipat sa mas mataas na poste na tinatayang higit 100 talampakan ng taas o kasing laki ng 10 palapag na gusali ayon sa isang Meralco engineer. Bago pa man tuluyang makatulay sa mga kawad ng lalaki, nagdesisyon na ang Meralco na patayin muna ang supply ng kuryente para sa kaligtasan ng lahat.
Hindi po natin siya mabigyan ng kuryente kasi baka po bumaba siya.